Hi sa inyo mga ka-taste buds, at ngayong araw tayo magluluto kami ng uh, chicken wings at lalagyan namin ito ng syempre sili para maanghang at saka ano ba, maglalagay din kami dito ng itlog ng pugo. Ilagay muna natin ang sibuyas bawang. Gigisa muna natin yan. Ilagay na ang manok. Lagyan ng paminta. Haluin. Lagyan ito ng tubig. Lagyan ng toyo. Haluin. Mamaya na tayo maglalagay ng suka. Hindi pa masyadong kumukulo, lagyan na ito ng sili para lutong-luto ang sili. So ito mga ka-taste buds, kung mapapansin nyo, ayan, medyo yung sabaw niya nagiging malapot na, and then babalik rin na natin to. Ang ganda ng pagkakaluto, yung ito namang side na to ang lulutuin natin. Doon saka natin ilalagay yung, maglalagay, saka tayo maglalagay ng suka. Ayan, ang gagawin naman natin ngayon is hahaluin muna natin to bago tayo maglalagay ng suka. Haluin muna natin. Napakaganda ng pagkakaluto ng chicken wings. Medyo naninikit yan pero okay lang yan. Dahil ang ginagamit naman namin kawali is hindi ito yung non-stick. Then lagyan natin to ng suka. Ayusin natin ang paglalagay. Tandaan palagi mas marami ang toyo kaysa sa suka. Nag- dahil naglagay tayo ng suka ngayon, huwag muna natin itong haluin. Hayaan muna natin na ganyan. Pwede natin haluin yan. Napakaganda ng pagkakaluto. Ayan, halos mantika na lang yung pinakasabaw nito. Ayan, kung gusto niyo lagyan ng sabaw, pwede kayo maglagay ng tubig dyan, lagyan niyo ng ketchup para magkaroon ng sabaw. Pero ito, pwede na yung ganyan. Napakasarap ito, lalo sa kanila, lalo na sa mga sinangag. Then ngayon, lalo natin, lalagyan natin ito ng itlog ng pugo para sumarap. So ayan, luto na yan, no? Napakasimple at napakasarap na chicken wings adobo. Spicy chicken wings adobo. Ayan. Kaya kung nagustuhan niyo niluto namin, subukan niyo rin ito. Sigurado magugustuhan ito ng inyong buong pamilya. Kaya syempre, huwag sana kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aming channel para sa mas maraming mga tipid lutuin tips na siguradong makakatulong sa ating sambayanang Pilipino na makatipid sa ating mga pang-araw-araw na ulamin. Kaya syempre, magkita-kita ulit tayo bukas.